Nagkakabudulan na.
Yeah.
Hindi magbabalik.
Nagkakabudulan na po ang parehas budol. Eto na po. Ang budol ng Mendez, tsaka budol ng Bacoor.
Ang Miss Budol Scammer of the Philippines.
Ng Mendez.
<laughs>
Oh.
Uy, wag ka nun.
Ay, mga bossy, bali nagre-request ang ating kaibigan.
Kaibigan niya, di naman makatawad.
Mm. Si Miss Budol.
Ano, ah, tawag dito, nagre-request na swap dito sa B S nila eh, kasi mo, binabarat tayo sa ad eh.
Lugi ako, lugi.
Mm.
Lugi.
Lug. Tubo na, lugi pa.
Sino ba, sino ba talaga nag-request dito?
Siya.
Pare, uh, interview lang ba? Ba bakit, bakit gusto mo naka-adjust?
Uh,
Pop it's bongs.
Patay.
yeah.
Ar, matagal ko na po talaga pangarap yun.
Yung, yung ba yung, yung ba yung dahilan eh para may pang chicks?
Yes.
<laughs>
Hoy!
Pantagaytay.
Pantagay, pantagay tayo ba pare?
Pantagaytay.
Ano ba yun? <laughs> Kanina pa kinukulit sa eh.
Bata nga to.
<laughs> Hindi kayo magkasundo sa ad niya eh. Ano ba?
Ad, ad ka, ad.
Ha?
Ad ka.
Ako pa mag-a-add?
Ah, ano, twenty. <laughs> Di ba?
Dumali ka na naman. <laughs> Pare, ano ba ito? Ano mo? Si, si Mare.
Sige na.
Pwede na din.
Ano ba ito si Mare? <laughs> Pwede.
Jackpot talaga, bente.
Jackpot talaga sa bente.
Oy, may sticker to. I'm be cool. Oh, walang, yung inyo wala.
Dumali.
Oh.
Bumali ka na naman. <laughs>
Sa'yo na yan.
Ano ba?
Sige na. Hindi mo makukuha sa pagbablog-vlog mo na ganyan.
<laughs>
Talaga, sabi ko sa'yo. Parang wala tayong pinagsamaan. Kilala, kilala na kita. Basang-basa kita.
twenty sixteen oh. Ito yung uh, unit nila mga boss. Bali, <clears throat> kailangan nila na, gusto na mag-adjust ni pare. So, mag-add na lang daw sila sa atin. Kaso, barat eh.
Uy, mana ako sa'yo eh.
<laughs>
Parehas lang tayo.
Ano?
Ay, nako.
Budo, sabihin mo muna lahat ng pinalitan mo dito. Ayan, oh. Diyan ka na lang ba? Sa, ano na, para alam.
Pinalitan ko ng mags.
Oh, Max.
Pinaangat ko yan. Lahat ng pangilalim niyan. Wala na yung kalampag.
Daylight.
Oh.
Taillight.
Oh.
Oh, upgraded na.
Upgraded, oh.
Taillight.
Ayan, para alam ng ano, bibili.
Ganda, ganda.
Bago na lahat yan. eighteen na ubos ko dyan sa pangilalim.
I pala to, I-variant. Eh. Ano pa? Sa loob.
Oh, tapos, ano pa?
Makalat to eh.
Makalat lang kasi gawa may baby kami. Oh. Naka two D na yan. Na original na Pioneer.
Original daw magkano?
Original yan.
Magkano?
twenty-eight.
Ha?
Ano ba ito video? twenty-eight.
<laughs> Kapag tinanong ko to, baka mamaya mura lang yan ha.
Loko na. Pag may nakuha ka murang ganyan, sa'yo na yan.
Ano pa? Apat na gulong bago.
Bago yan, bago.
Yes.
May manual booklet.
Bago lahat.
Tatlo susi.
Manual, ah, tatlo susi, original.
Ilan susi?
Tatlo pare.
Oh.
Tatlo?
Hmm.
Three keys.
Si Pao, pinagupitan ko bago ako pasakayin niya.
<laughs> <laughs> Parang nabudol ata ako ng mag-asawa. <laughs> Si pare kasi gustong gusto na mag-just eh.
Nakaraan pa sabi niyan pare. Sabi ko, itipitan ko talaga dyan. Sabi ko, sakto tumawag si pare.
Nakangiti na naman, no?
Ayun.
Nakangiti na naman.
On the jazz.
Nakangiti na naman, oh.
Nakangiti na naman!
<laughs> Nakangiti na naman.
Iyak-iyak konti.
So yun. Yan, bali, kukunin na nila mare si Jazzi. Maraming salamat. Solid. Kunin ko na yung mga ano ko. <laughs> Charger. Yan. Maraming salamat sa'yo, Jazzi. At uh, salamat sa mga biyaheng iningatan mo kami. At uh, di mo kami tini uh, di mo kami tawag dito. Niligtas mo kami sa kada biyahe namin. So maraming maraming salamat kay Jazzi hanggang sa muli. <laughs> So yan, mamaalam na tayo Jazzi at uh, yun sa mga followers natin mga boss, bali na wala na si Jazzi, papalit natin tong uh, Toyota Vios. Eh mga tropa. So, ayun, kailangan natin let go si Jazzi. Mas mapapunta naman siya sa maganda eh. Pre, ingatan mo si Jazzi ah.
Yes, pare ko ay.
Nabudol tayo ah. <laughs> Pero okay lang mga boss dahil sa tropa lang din naman napunta si Jazzi. Ayun ko lang kung bebenta nila ito po.
So,
<laughs> Ah, manggamit ba?
touch siya bubong, tsaka
Yan, bali papaganday naman ni pare yan at siya na bahala mag-alaga kay Jazzi. Para sa mga followers natin mga boss, kayo mag-alala, sa tropa lang napunta si Jazzi. Eto, kinukuha pa yung mga gamit, iwan mo na dyan.
Hindi mo naman.
<laughs> Pati mga barya, di mo pinapakawalan eh.
Wala akong kinuha barya dito.
<laughs>
Hinahanap ko baka may singsing na nalaglag.
Daming kalat oh.
meron ako upuan, hindi ko alam dyan. Dami kalat.
Ay, may bag pa pala dito. Ilang years na ba sa ito? ten years?
Hindi.
Ay, hindi. <laughs>
Ano? twenty-four.
Hindi ba? Pare, huwag ka na maghanap ng ano dyan, pare. Iwan mo na yan.
Nandiyan ang toko niyan, pre.
Ha?
Nandiyan ang toko.
<laughs> Message para kay Jazzi.
Tok.
May miss ko amo siya.
Yan.
Yan.
Message para kay Jazzi.
Bye-bye.
Bye-bye. Guy, message para kay Jazzi. Yan, lamat po. Mai, message para kay Jazzi.
Marami raming salamat po, Jazzi.
Gar, message para kay Jazzi.
Maraming maraming salamat sa iyo, Jazzi. Ingatan mo kami lagi.
Gang, gang.
Gang, gang.
Tatlo susi.